So yun, may unit ako dito na Glock thirty-five four series ata to eh, W E. Galing to sa Vincent Hobby Shop, binili namin. Meron ako nitong in-upload na video sa pagbili namin nito. Tsaka pangalawang unit ko na pala to kasi yung unang unit na binigay nila nasira, nagloloko yung full auto. So bali may video rin akong ginawa nun, uh, pagpalit ng unit, kung ano yung mga kailangan gawin para palitan nila yung unit. Yung binigay nila na unit ngayon, itim. Kaya gagawan ko na lang siya ng paraan para kumintab. Yung metal polish, pamunas. Tatanggalin ko lang tong slide para maganda yung pagpunas na. Naman yan eh, kakasa mo muna. Pindutin mo to. Yan. Try natin tanggalin yung, yung outer barrel niya para malagyan na rin natin. Muna. Tapos ito, tinanggal ko na rin yung ano, barrel, outer barrel para malinisan. Tatanggalin mo lang muna to, itong kulay itim na nakakabit dito. Hugutin mo lang pataas. Tapos, yan, matatanggal mo na siya. Yan. Diba? Tignan nyo. Kintab na. Pero may ano pa to. I-coat ko pa to ng isa pa. Para maganda. Para kumintab pa ng kumintab. Ano lang na ito. Para matanggal yung mga itim-itim. Tapos kumuha lang ako dito ng basahan. Matanggal na lang yung mga metal polish na natira.